So, i-download nyo tong free app na to, Premise Earn Money for Task. Yan. Tapos, i-open nyo lang. Tapos, mag-sign up kayo, no? Kasi sa mga walang account, mag-sign up tayo. So, gamitin natin ang ating email. Yan, email natin. Piliin natin yung email natin na gumagana. Ayan. Tapos, make sure guys, no, na ano, yung may PayPal na kayo. Pero madali nang naman gawin yun, yung PayPal. Sa huli na yun. So, gawa muna tayo ng account dito. Tapos, every task, may dalawang uh, piso kayo. two pesos each task na uh, mas successful nyo. So, ipon-ipunin nyo yan hanggang sa maging twenty dollars siya. Yun kasi ang threshold. Tapos, mawi-withdraw no siya. So, pwede yung survey task, pwede din yung photo, mga picture task. So, yung mga ganon. Depende sa task na ibibigay nitong si Premise. So, Premise guys, promise, kung magtsatsaga kayo, makukuha nyo talaga yung pera, librengpera, no? At kailangan naka-wifi lang kayo guys, kasi pag data, ano siya, um, nagkukonsume talaga ng data, no? So, sa mga nagtitipid dyan, dapat wifi lang talaga tayo, no? So, ayan. Tapos, um, lagay natin dito lahat ng details natin. Tapos, i-confirm natin dun sa email natin para activated siya, no? Tapos, i-open natin, no, yung email. Tapos, dun tayo mag-sign in. Tapos, dito, lagay natin yung Philippines, no? Hanapin lang natin yung Filipino language. Ako kasi guys, parang tinagalan ako kasi parang di ko nakita yung Philippine language. So, eto na guys, no? So, naka-blank siya kasi may mga confidential, ano siya, uh, na nilagay natin dyan, no? Yung mga age natin, and confidential siya. So, pwede nyo lagay English or Filipino, depende sa inyo. So, i-confirm lang natin lahat ng mga ina-apply, ina-apply natin sa app na ito. Tapos, dapat i-share natin yung location natin kasi kung hindi natin i-share yung location natin, hindi tayo mabibigyan ng task nitong si Premises. So, i-click mo yung ano, yung all the time, tapos i-allow mo. Kasi pagdating sa dulo, pag, pag nilagay mo lang yung ano, yung while using the app, uh, pagdating sa dulo, i-require pa rin nila na all the time. Yun, babalik ka pa rin. So, i-allow-allow lang natin yan, no? Allow. Tapos, i-enable natin yung notification. Kasi, pag hindi mo enable yung notification, again, hindi ka mabibigyan ng task. So, yan yung mga requirements nitong si Premise.
app. Tapos, i-next mo lang siya. So, ayan, may ten ka na, no? Sa pag-sign up mo pa lang, may ten cents ka na. Ibig sabihin two pesos yan converted sa Philippine money. Kasi itong app na to, inopen sa Australia. So, nadidetect kasi nila guys. Kasi um, location while using the app. So, madidetect nila kahit saan kayo. So, pwede ito sa Pilipinas or sa uh, international. Pwede mong gamitin ito, no? Hindi lang ito pang Philippines, pang international to. Pwede ka mag-earn. So, ang threshold talaga is two hundred, ah, hindi, twenty, twenty U S dollar. So, i-convert mo yan sa Philippine peso, nasa nine hundred pesos siya. O, saan ka pa? Libre na, di ba? Mag, mag-task-task ka lang, no? I-complete mo lang yung task na pinapagawa sa'yo, may two pesos ka na. So, hindi naman mandatory kung kailangan gusto mo, at saka kung may available task, yun lang din naman ang uh, sabi nila gagawin natin, no? So, so ito naka-block siya, hindi siya ma-record kasi confidential lahat ng mga, uh, anong tawag nun? In, mga answer, question and answer. So, i-click-click mo lang yun. So, i-click-click mo lang yun, no? Parang mag-practice-practice ka lang paano yung task, un- unpaid task yung tawag doon. So, i-click mo yung unpaid task, tapos basahin mo. Meron silang three minutes to four minutes siya, no? Depende sa um, speed ng pagbabasa natin, no? Kung mabagal tayo magbasa, so it, it will take mga five minutes or um, maybe six minutes, no? Depende talaga kung, kung magaling ka magbasa, mabilis ka magbasa at naintindihan mo kaagad kasi dapat guys, accurate yung mga um, sagot natin, no? Mga sagot natin dapat accurate kasi pag hindi accurate guys, minsan maano siya, masususpended yung account natin or ganon, may ano siya, may suspension. So make sure na tama lahat ng ilagay natin, yung nabasa natin, hindi lang yung parang A B C D yung sige na ito, ito, ito. Kasi uh, malalaman nila na kung binasa mo ba talaga or hindi. Ganon. Kasi babasahin mo yung ano, yung rules, tapos sa ending nun, uh, may question and answer. So kung binasa mo talaga ang rules at naintindihan mo, maa-answer mo yung question and answer sa dulo nila. So kung hindi mo na, ano, na hindi mo binasa, tapos sa end, sa dulo, excuse me, sa dulo ng question and answer, nag-answer-answer ka lang tapos hindi tugma, so magiging X yun, so wala kang points, so walang two pesos. So sayang naman, di ba? So basahin na lang natin ng mabuti at para accurate yung survey nila sa ating uh, mga katanungan or sagot sa mga sagot natin. Kasi yun ang aim nito guys, yung accurate survey. Um, kasi tatanungin ka dito kung ikaw ba ay may trabaho, kung sa ano mo, sa application mo, no? Tatanungin ka kung uh, may trabaho ka ba, ikaw ba ang nag-aano, ang nagro-grocery, ilang ma, ilang beses sa isang buwan, ganun, ganun. Oo, yun, yun lahat yung mga sasagutin natin dito. Tapos yun lang guys, tapos ipon-ipunin mo lang, no? Tapos i-share mo din yung link mo para ano, magka-points ka din kasi ako, hindi ko na share yung link ko kasi medyo ano, sa Australia, medyo busy, hindi ko talaga nagagawa ng paraan. Pero worth trying guys, worth trying. So, pagtiyagaan mo lang ang apps na ito, no, hanggang sa makuha mo yung threshold twenty. So, yan, no, makakaipon tayo ng two pesos every task na wala naman tayong ilalabas na pera, no? Kailangan may wifi ka lang talaga. So, wifi, syempre, binabayaran natin yan. So, no, um, sabi pa sa Bisaya, yawat na jud guys, maka-income ta, bisan ginagmay, basta kanunay. Ayan, di ba? So, yan lang guys yung maipapayo ko ngayon sa inyo na itong apps is legit apps na makaka-withdraw talaga kayo. So, kung hindi pa kayo subscribe sa ating channel, please subscribe na kayo. And for our next video, kung may mga free apps na free money, yun, pwede ko din i-tutor dito. So, salamat guys and Merry Christmas!